Wala pala
Good morning mga idol. Kami po naman ay kakain. Ito po yung aking anak. Yan. Yan. <clears throat> Ito po yung isa kong anak. Yan. Yan po yung aking bunso. Yan, maganda po yan. No? Ning, ning. Yan. Yan ang anak kong pan. Maganda. Ito po ang ulam namin mga idol. Yan po. Oh. Ginangang galunggong, saka po pinirito, saka po yung sa anak ko kay Shano. Yan. Chicken. Yan. Iba po yan, hindi po nakain ng isda eh. Yan. Ang aking magandang anak ko, ayan. Ay mahilig po sa kwan. Ligo sa dagat ay kaya yan ang itim na. Yan mga idol.
Sa dagat. Talaga naman ito na si Edwin.
Ito po yung asawa ko mga idol.
Kahit na naliligo sa dagat, ano ba ito?
Kain po tayo. O darling ko, kain.
Kain po tayo.
Yan. Kape mga idol.
Ano ito kape din?
<clears throat> Kanino ba yan? Kain tayo.
Sa akin daw.
Ay, sarap. Ginhawa. Ang pagkain ko. Yung ulam mo. Kanin mo, kanin mo, Nining. Isa pa? Oo, gayon talaga. Maganda talaga.
Aba, ako lang ang maganda.
Yan po ang aking asawa.
Iya, sinasabi.
Yan po ang anak kong bunso. Ito po yung aking junior.
Ba nga?
Yan. Yan, kain po tayo. Ito po ay almusal namin. Anong oras na ba? Hindi ko alam ay.
8:30.
8:36. Yan po siya.
Ano po dyan? Inis ko muna itong dito. Uulan na.
Sama-sama na po kami. <clears throat>
Kain po, kain.
Oh, kain. Ito po ang aking junior.
Mm.
Yan. Ito po yung maganda kong anak. Yan. At ito naman po ang aking asawang maganda.
Kain po.
Yan. Maraming salamat po mga idol.